Kamusta mga Lodi, at ngayon nga hanggat wala pa naman ang kabuoang kabanata ng Part 34 sa paglalakbay ni Don Freecss sa Dark Continent. Kaya kaunting additional hint lang muna tayo ngayong araw. At isa nga sa mga mangyayari, e itutuloy na nga daw ang eksena kina Kurta Kazuma at Garuda. At sa paglabas ng full chapter, e mabibigyan na nga ng kasagutan ng katanungan, kung silang dalawa ba ay maglalaban o hindi. At ang isa pang additional information, e ipapakita nga rin daw ang ibang mga gatekeeper, at makakapunta na sila sa pinangyarihan ng labanan ng dalawang bird clan. E talaga naman mga idol, e sa pagdating kaya ng mga bantay e sino ang maaabutan nila sa lugar? E malaki ang chance na si Garuda at Kurta Kazuma ang bumungad sa kanila. At maaari din makita nila ang bagsak na katawan ni Phoenix. At ang isa pang dagdag information, e ang ating mga bida nga daw, e tuluyang nang umalis sa pugad ng mga langgam. At nagpatuloy na sila para sa kanilang bagong paglalakbay. E ang malaking katanungan dito mga Lodi, e saang lugar naman kaya mapadpad sila Don Freecss? Dahil kung hindi nyo nahahalata, e bawat lugar na pupuntahan ng ating mga bida, e lagi sila nagkakaroon ng aksidenteng misyon. Kung saan tinutulungan nila ang kanilang nakikitang mga nangangailangan. Dahil si Don Freecss nga, e napakabuti sa anumang uri ng nilalang. At tinutulungan niya ang mga ito sa abot ng kanyang makakaya. Katulad na lamang ng pagtulong niya sa mga weakest monster, na sinasabi na pinakamahinang nilalang sa Dark Continent. E wala yang pag-aalinlangan na tinulungan ng ating bida. At kahit na ang mga aliping halimaw, e buong puso ring tinulungan ni Don Freecss. At ganyan nga kabuti ang ating bidang hunter, kung saan siya ay tumutulong ng buong puso, na hindi naghahangad ng anumang kapalit. Kaya naman napakarami ng halimaw at nilalang sa itim na mundo, ang naging kapanalig ng ating bida. At sobrang taas ng respeto nila kay Don Freecss, dahil kahit sila ay mga halimaw, ihanda silang tulungan ng ating bida. At kung tapos na ang napakagandang kwento sa mga Chimera, e anong mga halimaw naman kaya ang makikita at masasagupan nila Don Freecss sa kanilang bagong paglalakbay?
E paniguradong meron na naman magandang kwento sa kanilang bagong misyon na kakaharapin. At isa pang additional information, e si Zen Zoldyck nga daw, e muli nang mapapalaban sa napakadelikadong nilalang, sa paglabas ng full chapter. E talaga naman mga idol, e napakaganda niyan. Kaso ang malaking katanungan dito, e sino ang kanyang makakalaban? Si Garuda na kaya, si Don Freecss, ang Kurta Clan, o ang mga banta? O kaya naman, e baka ang mga taga-kaharian na ng kadiliman. E talaga naman, sino nga kaya ang makakalaban ng mamamaslang sa mga yan? Dahil kahit sino dyan, e siguradong bakbakan ang ating makikita. At sa huling additional information nga, e malalaman na natin kung sino ang nilalang na makakalaban ni Zen Zoldyck. At yan nga ay walang iba, kundi ang isang banta ng Dark Continent. At konpirmado na nga yan kay Boy Anime. Pero sa ngayon eh hindi pa tayo sigurado kung sino sa limang banta ang makakaharap o makakalaban niya. At malalaman natin yan sa paglabas pa ng full chapter. At ngayon nga kung susuriin lang natin ang 5 threats ng itim na mundo. E sino nga ba sa lima ang kanyang maaring makalaban? Sa limang banta, e dalawa pa lang ang nasisilayan natin na nakaharap ni Don Freecss. At yan ang Eye at ang Snake Hellbell. At ngayon nga e meron pang tatlo ang hindi natin nakikita. At sila ang may mas mataas na chance na makaharap ni Zen Zoldyck. At isa na nga dyan ang misteryosong nilalang na kung tawagin ay Pop o Popo. Isang kakaibang nilalang sa Dark Continent, at wala pang nakakakita sa kanyang tunay na mukha o postura. Dahil ang mga Popo, e laging nakatago sa ikailaliman. Pero ang kanilang mga nagiging biktima, e nagmimistulang tuyo o ugat, na tila parang naubos ang lahat ng kanilang nutrisyon sa katawan. At ang isa pang banta na hindi pa pinapakita, na maaring makalaban ng assassin, e walang iba, kundi ang nakakatakot na sakit sa Dark Continent. At yan nga ang tinatawag na zombie disease o zombie disease. Isang panghabang buhay na sakit, na dala-dala ng kanyang mabibiktima.
At sa ngayon, e wala pa nga daw lunas sa sakit na ito. At ang isa pang banta na maaring makalaban ni Zen Zoldyck, e walang iba, kundi ang berdugo, na kung tawagin ay Botanical Weapon Plant Brain. Isang nilalang na merong bilog na ulo, at masyadong pusakal ang nilalang na ito, dahil lahat ng napapadpad sa kanyang lokasyon, ay kanyang pinapatay at inuubos. At isa sa mga confirmed information sa kanya, e sinasabi na ang lipi nila, ay mas mabilis pang magparami kumpara sa mga Chimera Ants. At sino kaya mga idol, sa mga banta na yan, ang makakalaban ng nakakatakot na mamamaslang sa paglabas ng full chapter? At lilinawin ko lang din, bago tayo magtapos. Eh hindi naman ibig sabihin, na porket na nakaharap ni Don ang Eye at Hellbell, e wala ng circumstance o pag-asa na makalaban din sila ni Zen Zoldyck. Dahil ang katotohanan, e may possibility rin, na maaaring isa pala sa dalawa ang makalaban ng assassin. Pero kayo ba mga idol, e sino sa palagay nyo ang makakalaban ni Zen sa Five Threats of Dark Continent? At kung kayo ay may sarili ding opinion patungkol dyan, e comment nyo na lang yan sa ating comment section sa ibaba.
At bago nga tayo magtapos, eh sana ay huwag niyong kakalimutan mag-like, dahil napakalaking tulong niyan para sa ating channel. At kung meron naman kayong opinion, e comment nyo na lang yan sa ating comment section, para malaman din namin ang inyong mga opinion. At kung may mga bago naman dyan, eh sana ay huwag niyong kakalimutan mag-subscribe and click the bell icon, para lagi kang updated sa mga video na ating ilalabas. Maraming salamat po.